Dito tayo sa back exit. Dumaan dito ako pumasok kanina.
Betsy! Lumiyak ka!
Nay! Nay, tama na! Tama na!
Ano kayo? Ano pinagkagawa ninyo?
Nay, tama na yan! Nay!
Bakit, ma'am?
Hindi mo narinig yon? Yung mga boses na nagtatalo.
Nag-rounds naman po kami kanina pero wala naman pong tao doon.
Nay!
Aling Susan, huwag ho kayong maingay. Nandiyan na sa loob si Gina. Baka mahuli tayo.
Sana iniisip niyo yan bago kayo naglampungan ang tibay niyo!
Nay! Nay!
Dito pa talaga sa supermarket?
Tama na! Huwag mo nasaktan si Gerald!
Nay! Ba? Ganito! Nangiyak kang bata ka? Nung tinanong kita, ang sabi mo sa akin, wala kayong relasyon! Nagsinungaling ka sa akin! Buti na lang nakita kitang umalis na mansyon, nasundan kita. Paano kung hindi? Ha? Lulukuhin mo ko? Ang nanay mo? Susuwain mo?
Check na lang natin ulit. Come on.
Binabalaan kita. Ha? Layuan mo ang anak ko. Kung gusto mong mawala lahat at bumalik sa squatter, wala akong pake. Pero wag mong idamay si Betsy!
Saka ka na magalit, Aling Susan. Pag nahuli tayo ni Gina, pare-pareho tayo malilintikan. Yun ba gusto nyo?
Oo nga. Tama si Gerald, Nay. Tsaka niyo na ako bugaan, tsaka niyo na ako pagalitan. Kailangan na natin umalis dito. Halika na!
Hindi pa tayo tapos!
Nay!
Doesn't make sense. May narinig akong boses na nagtatalo.
Wala naman po, ma'am eh.